Ang sirang bike mo, Tay? Ano bearing. sirang bike mo? Bearing. Bearing? Saan sa gulong? Harap? Likod? Harap. Harap? Ha, ah, maalog. Igilid eh, mo, sir. Meron akong bearing dito. Lagay mo muna rito para di tayo masagit. Saan ka pa ba uuwi, sir? Binangonan. Binangonan? Naku, ang layo mo pa. Bibili ako ng bearing. Ito sir, may bearing ako. Ibigay ko na lang sa'yo. Sir, ilagay mo muna rito sir. Para hindi tayo masagi. Okay.

Sir, testing mo muna. Ikot ka lang na isa para sure tayo na makaka-uwi kang binangonan. Ah, sir. Okay na? Ayun, makaka na kayo ng binangonan yan. Eh, ano? Ay, hindi po ako sir. Okay na po yun. Ah, naghanap kayo ng shop? Naghanap ng Marikina Marikina? Ah, magkasama kayo? Ah, kaya pala eh. Ayun, makakawin na kayong binungunan yun sir. Ah, abot na kayo niyan. Ah, wala naman sir. Wala ka naman. Ah, nas po. Nas. Sige po. Sige po. Pa wala naman